Ah, uh, naipangutana dire. Ayan. Okay. Good morning, Papa Joe. Na ako'y gamay nga pangutana. Gikan ni Jay-r Ibanez Gono. Yan, uh, ngano man lain man tag-iya sa ako ang uh, SIM card, Papa Joe, sa una. Dugay naman nako ni wa gamita, Papa Joe, pag four years ago. Kaya akong gitawag, Papa Joe, balain man ni tubag. Mubalik din na, Papa Joe. Dugay naman na na-expire ta mabasa nimo unya, Papa Joe, sa Talk to Papa. Okay? Daghang salamat. God bless always. Uh, J R Ibanez Gono. Yes, dong. Tinuod na nga na. Ah, siguro may buong mo nga na may old nga SIM card unya phone number ninyo nga naanda na ninyo, ah pwede na siya i-reassign, okay, sa ato ang ah, network provi- ah, provider, labi na sa period nga inactive siya ing ana. So pag allow sa na sa uban nga magamit na nga number, okay, para ma-access na kay uh, doon na ang, ang matag number doon na mo na siya uh, code access or uh, frequency nga naka-assign na sa mga network uh, provider. So uh, at least uh, magamit na nila ingana. Ya karon panahon na di na kakapataka-pataka kay i-register naman nimo. Amot lang nagamit pa ng registration. Napa may manawag. Mm. Okay, so uh, again, no? Uh, kung wa na ninyo magamit ang inyong uh, SIM card ninyo for a certain amount of time, ang ato ang provider ana, mga kabarangay, uh, makapakuha na, na maka-refer na para magamit na sa uban sa. Okay? Sige. Padayon ta, mga kabarangay.